Matingala ta nganong suportahan man gihapon ni Vice President Sara Duterte si Camille Villar o si Imee Marcos nga naa man ni sa alyansa. Aniya, para mamintinar ni Sara Duterte nga naa siya sa posisyon ug dili siya ma-impeach, iyang suportahan ning iyang mga amigo higala nga mosuporta pod pag-abot sa panahon. Gawas sa impeachment, naa pay plano si Vice President Sara Duterte nga magpresidente. Now, kung ang atong kaalyado puros lang taga Mindanao, posibleng dili mag malampuson si Vice President Sara Duterte pagka-presidente. Pero kung i-maintainer niya ang iyang connection didto kang Imee Marcos, dili ta matambakan sa Luzon. So be wise ba? Magamit gihapon nato sila.